Mga kapatid, sa unang linggo po para sa ating 9 na linggo o 9 Domingos ng paghanda para sa ating kapistahan, napansin nyo ba? No, may mga tarpaulin na tayo sa labas, no? So, 9 na linggong paghahanda. Hindi dahil hindi natin napaghahandaan yung 9 na gabi, o triduum nga lang yata, ano? Pero para bigyan talaga nating pansin, no? Mas lalong mapaghandaan yung ating araw ng kapistahan, no? Pinasisinayaan natin ngayong araw na ito ang 9 na linggo. Simula ngayon, October 26 hanggang December 21. No? In anticipation sa ating pagdiriwang ng kapistahan ng ating banal na patron, ng ating patron, ang banal na mag-anak. No? At tayo, mga kapatid, inaanyayahan ng Ebanghelyo na pagnilayan ang kababaang loob, humilitas, ang ugat ng lahat ng tunay na kabanalan. Kaya nga ang humility tinatawag nating mother of all virtues. Hindi po ba? No? Ano po ba ang malalim na kahulugan ng humilitas? Pagkilala kung sino tayo sa harap ng Diyos. Ang kababaang loob ay hindi pagbababa sa ating sarili, kundi pagkilala sa katotohanan na ang Diyos ang pinagmulan ng lahat ng kabutihan natin. Sapagkat kung wala ang Diyos, wala tayo. Ang kababaang loob ay hindi kawalan ng halaga, kundi pagtanggap ng Diyos, kundi pagtanggap ng tunay na halaga ay nasa Diyos. At napakaganda ng larawan na ibinibigay sa atin ngayon ni San Lucas, ang Pariseo at ang Publikano. Dalawang tao, dalawang panalangin, dalawang puso, ngunit isang Diyos na tumitingin hindi sa labas, kundi sa loob. Makikita natin dito hindi lang dalawang uri ng tao, kundi dalawang paraan ng pagharap sa Diyos. Kung babalikan natin ang Ebanghelyo, ang isa ay lumapit dala ang katibayan ng kanyang kabanalan. Samantalang ang isa ay lumapit dala ang bigat ng kanyang kasalanan. Pareho silang nasa templo. Pareho silang nagdarasal. Pero magkaiba ang musika ng kanilang pananahimik.
Sa totoo lang, hindi masamang maging mabuti tulad ng Pariseo. Naging tapat siya, di po ba? Nagbibigay ng ikapo. Ngunit minsan, ang pinakamalaking tukso ng mabuting tao ay hindi ang gumawa ng masama, kundi ang maniwalang wala na siyang kailangang baguhin sa kanyang sarili. At dito, nawawala ang kababaang loob. Kapag masyado tayong sigurado sa ating kabutihan, nawawala ang espasyo o puwang para sa awa ng Diyos. At kapag wala ng espasyo o puwang ang awa, ang puso ay natutuyot kahit mukhang banal. Ang publikano naman, mga kapatid, siya yung tipo ng taong nakalimutan ng lipunan, pero hindi nakalimot sa Diyos. Ang kanyang dasal ay maikli, ngunit totoo, tagos, sabi nga, sa kanyang puso. Panginoon, mahabag ka sa akin, isang makasalanan. Wala siyang alok, wala siyang paliwanag, walang depensa, tanging katotohanan ng kanyang puso. At doon ipinanganak ang kababaang loob, ang kababaang nagbubukas ng pinto ng langit. Mga kapatid, sa mundo ngayon na lahat gustong magmukhang tama, bihira na ang marunong umamin. Hindi po ba? Kailan tayo huling gumawa ng kasalanan na inamin natin? Ang nakakagawa lamang noon ay yung may tunay na kababaang loob. At yung pag-amin wala nang paliwanag, buong pusong tinatanggap ang pagkakamali at pagkukulang. No? Bihira na rin ang tunay na nakakaramdam ng awa. Ang kababaang loob ay hindi kahinaan, kundi katatagan ng loob na umamin ng totoo. Marami sa atin ang parang Pariseo sa ating pananampalataya. Laging may sinusukat, may pinapatunayan, may ikinukumpara. Pero baka ang tunay na kabanalan ay hindi tungkol sa pagiging tama, kundi sa pagiging totoo. Dahil sa harap ng Diyos, mga kapatid, hindi niya hinahanap ang mga perpekto, kundi ang mga mapagpakumbabang marunong magpakita ng kanilang sugat. Ang sugat na nakikita ng Diyos ang nagiging pintuan ng kanyang habag at awa.
Kapag tayo'y dumadalo po sa misa, mga kapatid, baka minsan dala natin ang ating mga maskara. Kahit sa pagiging pari, pagiging leader, mabuting Kristiyano o mabuting anak. Ngunit sa paningin ng Diyos, mga kapatid, ang pinakamagandang handog ay hindi ang ating titulo o papel, kundi ang ating pagod, ang ating mga takot, ang ating mga kahinaan. Sapat dun siya pag gustong pumasok. Hindi sa altar ng ating lakas, kundi sa altar ng ating kababaang loob. Mga kapatid, habang sinisimulan natin ang 9 na Dominggong ito ng paghahanda, baka ito rin ang unang hamon sa ating patron, banal na mag-anak sa ating lahat, ang magbalik sa ugat ng tunay na kabanalan, at yun ang kababaang loob. Kailan ko huling sinabi sa Diyos, "Panginoon, pagod na ako"? Kailan ako huling umiyak, hindi dahil sa sakit o sakit, kundi dahil gusto kong bumalik? Ang dasal ng publikano ay hindi lang pagtanggap ng kasalanan. Ito'y pag-anyaya sa Diyos na muli siyang maging Diyos sa ating buhay o sa kanyang buhay. At dito nagtatapos ang lihim ng Ebanghelyo, mga kapatid. Ang ibinaba ng tao ay siya mismong itinataas ng Diyos. Hindi dahil siya ay mas mabait o mas mabuti, kundi dahil siya ay mas totoo. Dahil ang langit ay hindi po gantimpala para sa mga malinis, kundi tahanan para sa mga marunong umamin na marumi sila. Kaya po sa ating pagtatapos ng ating pagninilay, ngayong unang linggo para sa ating Nueve Domingos, sa bawat panalangin natin na 9 na linggong ito, ay marinig natin sa ating puso ang tinig ng isang publikano. Panginoon, mahabag ka sa akin, isang makasalanan, ngunit handang magbago at magbalik loob sa iyo. At sana ang bawat salitang iyon, mga kapatid, ay maging panimulang hakbang tungo sa tunay na kababaang loob, ang ugat ng lahat ng grasya at ang daan patungo sa tunay na tagumpay at kaligtasan. Amen.